Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, sa Biyernes Santo, sa araw ng Biyernes, Good Friday, nagtapos na ang Kwaresma. Sabay ang kamatayan ng ating tagapagligtas. Sabay ang kamatayan ng tunay na Diyos na nagiging tunay na tao, alang-alang sa ating kaligtasan. Ang panawagan ng Kwaresma ang ating pagbabago. Ang panawagan ng Kwaresma ang ating pagbigay ng ating buhay kay Jesus, sa Panginoon, sa Ama, sa Espiritu Santo at sa Anak. Kung si Jesus nagbigay sa atin ng kanyang buhay, alang-alang sa ating kaligtasan, ang Kwaresma ay ang paniningil ng ating pagbabayad sa Kanya. Suklian natin ang kanyang pagmamahal sa atin ng ating pagmamahal sa Kanya. Mahirap magpakabuti. Nakikita natin ito. Lalo-lalo sa ating mga Pilipino. Galit tayo sa masama. Ngunit mahal natin ang masama sapagkat kinukonsinti natin, sinusuportahan natin ang kasamaan. Sana sa pagtapos ng Kwaresmang ito, twenty twenty-five, Jubilee Year of Hope, taon ng pag-asa. Sana aasa tayo na mapasa atin ang dakilang pangako ni Jesus na isasama niya tayo sa kaharian ng Ama sa langit. Ito ang pangako ni Jesus. Bago siya ipinako sa krus, bago siya namatay sa krus, ang sabi niya sa mga apostoles, ay, bago siya umakyat sa langit matapos ang kanyang muling pagkabuhay, magiging hindi pa siya namatay, ang lagi niyang sinabi sa kanyang mga apostoles, iiwanan ko kayo, Aalis ako. Ngunit hindi upang maulila kayo. kayo. Aalis ako. Pupunta ako doon sa kaharian ng Ama. At ipaghahanda kayo. Ipaghahanda ko kayo ng inyong mga silid, sapagkat isasama ko kayo sa kanyang kaharian. Kaya nga, sa darating na mga, sa susunod na mga araw, gugunitain na natin ang kanyang muling pagkabuhay, ang kanyang mga pangako na isasama niya tayo sa kaharian ng Ama. Higit sa lahat, magbabago tayo para sa kanyang pangalawang pagdating. Sapagkat ayon sa ating pananampalataya, sa pamamagitan ng ating panalangin Apostles' Creed o Nicene Creed, ipinapakita natin ang ating paniwala na si Jesus ay uh, namatay, ngunit muling nabuhay ayon sa Eskriptura, at ang kanyang kaharian ay walang kamatayan, walang pagkawasak, walang pagkasira ang kanyang kaharian. Ngunit kailangan natin ang magbabago. Sapagkat alam naman natin na bago lumabas si Jesus upang magturo at mangaral, lumabas si Juan Bautista. Bago niya tuluyang bininyagan si Jesus sa kanyang pagsimula ng kanyang public life, nagsisigaw sa mga kaparangan kapatagan si San Juan Bautista, magsisisi kayo, magbabago kayo, <clears throat> sapagkat malapit na ang kaharian. Sino ang kaharian? Si Jesus. At ang, ang pangaral sa atin ni Jesus, hanapin natin una at higit sa lahat ang kaharian ng Diyos. At ang lahat ng ating pangangailangan, kanyang ipagkakaloob, siksik, liglig, at umaapaw. Ngunit, kailangan natin ang magiging matatag. Mahirap ang magpakabuti. Ang kaharian ng Diyos, kabutihan. Ang kaharian ni Satanas, ang kasalanan. Kaya, sana, pagtapos ng Kwaresmang ito, magkaroon tayo ng sariling pagbabago. Magkaroon tayo, kung si Jesus nagkaroon ng muling pagkabuhay, tayo man magkaroon din ng muling pagkabuhay. Upang sa kanyang pangalawang pagdating, tanggapin natin ang huling hatol. Ang gantimpalang walang hanggang kaligayahan sa langit o ang walang hanggang pagdurusa sa apoy sa impyerno.
Kaya tayo, tingnan natin kung naan, saan magsimula at saan madali ang magkakasala at iiwasan natin ito. Mag, una tayong magbabago sa struktura ng ating lipunan. <clears throat> Ang pagbabago ng Philippine Society mula sa pagkaroon ng isang abusado, isang traidor na gobyerno, isang mandarambong na gobyerno, isang pusakal na kriminal na gobyerno, mabago na ang ating gobyerno. Ngunit kailangan din ang pagbabago nating mga botante, tayong mga mamboboto, tayong namimili kung sino ang ating iluluklok sa trono sa Malacanang at sa trono ng mga local government katulad ng mayor, gobernador, congressman, senador. Lahat ito nangangailangan ng pagbabago. Tingnan natin, tul- uh, tularan natin ang pagpakasakit ni Jesus. Na hindi naman sana dapat na sa pamamagitan ng kanyang kamatayan, tutubusin tayo. Hari ng mga hari ang Diyos. Kung ano ang kagustuhan ng Diyos, masusunod. Pero bakit pinili ng Diyos? Bakit pinili ng Ama na magbuwis ng buhay ang anak, mailigtas lamang tayo? Sa isang napakasakit na paraan, sa isang napakalupit na paraan, na ang isang Diyos patayin ng mga ordinaryong tao sa pamamagitan ng pagpako sa krus. Napakarami ng kwaresmang nagdaan sa ating buhay. Wala pa rin tayong natutuhan. Kwaresma nakayuko tayo, papasok tayo ng simbahan, nagpapalagay tayo ng abo sa noo upang pag-alaala na tao ay tao lamang, na tao, tayo ay may simula, na tayo at tayo ay may katapusan. Sabi nga, life is but a song. It has its beginning, it has its end. Ganun ang buhay ng tao. Ngunit, hanggang ngayon, wala pa rin. Hindi pa rin nakikita ang pagbabago na nais ng ating Panginoon. Sa panahon ng uh, Holy Week, makikita natin punong-puno ang simbahan ng mga banal na mga mukha, ng mga nakakayuko, nagdarasal. Ama, patawarin mo kami. Paglabas ng simbahan, Ama, saka na lang. Magsimba na lang uli ako. Ganyan tayo. Walang pagbabago. Saan ba ang ating pagmamahal sa Diyos? Saan ba ang ating sinasabing Tayo ay the cradle of Christianity sa buong Asia, buong Far East. Na tayo ang unang mga Kristiyano, tayong mga Pilipino. Bakit ang ating pamumuhay malayo sa pagiging Kristiyano? Totoo, nagsisimba tayo, nagdarasal tayo, nananalangin tayo. Ngunit, puro lamang tayo ngawa. Ngawa na ngawa. Panginoon, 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 Panginoon. Wala tayong pagbabago. Harinawa, panawagan ng inyong kagabay. Magbabago na tayo matapos ang Biyernes Santong ito. At pagdating ng muling pagkabuhay ni Jesus, muli rin tayong mabuhay. Bagong buhay, bagong pagiging Kristiyano, bagong gawa, bagong simula.